Hi, sis!
Hi, sis! Dali na Dali, dali.
Ay, sis! Ay, hindi na ako Ay, adto naman ang duwa ka chismosa. Hello, mga sis. Lapit na lang ato nga sira. Hindi ko na makita si CRUSH.
Hindi, pwede man gyapon kamo ka-date nga duwa. One chat away, di ba?
Hindi mo kami friends sa Facebook.
Facebook mo eh.
Ano yung ngalan sa Facebook?
Ay, crush mo, di ka man. <laughs>
Ay, crush ko man lang sa, pero hindi ko balan yan eh.
Dali na, kadtuan sa to.
Sige,
<laughs> Dito eh, dito sa punta kita ko sa
Lang dumaagi sila diri, bay.
Ay, oo, gali.
May hampang bala sila.
Hey, kamusta gali dyan, hampang?
Kapoy-kapoy kasi lalaki ako na baga sa hampang, you know?
Wow, grabe. Te, kamusta ikaw?
Ah, grabe gid ka kayo nga mga bola, nga mga pasahay bala. Oh, grabe ya. Mga lupa.
Dili na lang kita. Tayo.
Kita diri.
Oo, sige, sige.
Tanay,
Nagbola kaya siya, nag-ride siya, walang to may kwan pa sa.
Oo, right, grabe gid ya.
Eh, siyempre, bago lang ko abot.
Ay, parang di mapila.
Ay, way pa man taga.
Way ka makaabot, tapos na kami hampang.
Way ka mo nagambal ang bola gali sa kamot, hindi sa itsura.
Amo gani na eh.
Baskog, baskog pa bala maghaboy.
Gani, daw ginatuon niyo gid sa itsura ko, wow.
<laughs> Oh no. May mga dala gid.
Sis, ala na ako.
Ala, sis, umura na sa'yo.
Dali na ba? Mapagwapa ka bala,
dali, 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 pulbos.
Ara man ang akong baby.
Wow.
Dilat sa kilig Sila da.
ko. Grabe.
Oh,
Grabe, ah.
Ginakalimtan ko na ilang nga buluhaton. Daw di na sila gatulok, haw?
Ayaw, Kol.
Grabe nga mga itsura, no?
Oo, Daw fluorescent.
grabe. Grabe, ah.
Baw, daw ginakilig-kilig pa ba?
Gani.
Sino na ang nakaputi man?
Sige, sige,
Ito ba pala ko? Ara na sila.
Kalma ila bala, bro.
Daw amo man ang sang una ang may crush kay Kwan.
Kay Ronnie?
Oo. Ara sila ya. Gwapa na gid sila ya subong ya.
Oh,
Bag-o na gid, no? Nag-upgrade na gid ya.
Oo. Oo. Dati daw nagahaboy-haboy pa na tsinilas mo.
Gani.
Oo, ga, alam pa na sila.
Subong daw sila ano niya, boy, oh.
Dali bala kay kadtuan ta.
Uso na nga daan ang gluta.
Oh, di kadtuan ta. Di, pero dapat ang grabe ang mauna. Ikaw, ikaw nagluto.
Ikaw, ikaw.
Oo, dapat si ano.
Oo, dapat
si, ay, dapat ay, pag kita pasunod atong hay.
Ay, abaw. Grabe.
Sa dulo naman, kuya.
Oh. Dapat kay on mo gid ang pagkuan kay siyempre mga gwapahon na.
Maamo, tonte dit bulak.
Oo. Di bola bit bulak, kung may maagyan nga bulak, ihatag dayon sila.
Ara ko ang kaan.
Oh.
Sakto sa tunga ang guro eh.
Oo.
Ay, oo. Dala.
Ayaw, ayaw, ayaw.
Gigan kita sila sa extra.
Kalma, kalma. Wala pa man ito, maestra gid.
Para ma.
Nakita man nila kita, ano?
Resist pa man lang.
Doon, grabe kita tulok nila sa aton.
Laon ko di puksek bulak, ah.
Be, testingan ta bi si Bro Ronnie kung kaya mo lapitan si crush mo.
Oh,
Ay, nano imo ihambal kung pag-abot mo kasi mga
Kakagwapa si mo, sis ba?
Kalma, hilang bala, hi lang danay.
Oo.
Ito na lang. Ano natin?
Ano, imayad?
Kaya mo?
Na.
Kung kaya eh.
Tuod bala?
Sure?
Oo.
Diri lang kami, lantawon ka lang namon, ah.
Oo.
Ano ko niya da?
Tapos,
ay, kita mo? Mayo!
Dapat hindi ka maghatag sina, amo na dapat mo yatag.
Guys, nami, okay na, normal lang na. Amo na, swabe na pitik. Padayon lang. Ano yatag, May?
Ano ini?
Ambal mo, mo na mo yatag.
Hindi, kalma kay nag-
Kalma lang bala, ari lang bala, oh, para swabe lang. Na. Tapos hambala, hi. Pag hinambal hello, hambala liwat, hi. Ha? Tapos hello liwat.
Ready ka na?
Ready ka na?
Ready ah.
Ay, kalma.
Tsura mo, ready na?
Ako pa. Ready na, ready na.
Ready ka ba? Sino pa?
Be, be, be. Bauman, bauman, bauman.
Oh, ano, ano?
Kaya, kaya mo, kaya?
Ay, ay.
Kaya.
Sige.
Pero pamatyagan ko doon na kinakilig-kilig sila sa imo. Oo.
Ay, Grabe.
grabe, batsyag ko. Oh, ito na. Oh, ano?
Sige, lakad na to.
Oo, Ay, way, masadi.
sige, lakad na kami, ah.
Lakad na to. Diretso lang bala.
Diretso lang.
Pagkat.
Hi.
Sure. Kung ko dali bala, bro, dali lang.
May yatag na kasi mo.
Ay, thank you.
Ikaw na na.
Wala pa gani. Musta ka na gali?
Puta, okay lang.
Te, basta inyo hampang.
Puta ka pala, nakit likod ko, ay, luta, ba, di karon.
Hindi ko yabi.
Sana all.
Bro, man. Ay, maupod na, wa man di pa kadto aman.
Natawag kita to.
Ano to, bro?
Bago kay dugay-dugay, oh.
Ano to, bro? May ano da?
Kadto kami di.
Makadto kami da.
Ay, nahuya sa sino?
Hindi sila maguya. Ah, kami man lang.
Tagwa sila to bala para ka-join man sila diho.
Brad, dali di, Brad, damo di dalagaw. Dali uni.
May pamahaw da?
May kaldo ka.
Nadanlog na dyan, no?
Hindi pagkape sa muli.
Dira, oh.
Ah, dira. Nakadanlog sila ba? Hi.
Hello.
Hi, guys.
Oh, ay kami di gatambay kami kay wala man klase. Ti tambay-tambay lang kami di nga tatlo.
Nagwapa na bala kamo subong sa una. Okay man, gwapa.
Iyo, maganda ya, basta ga-glow up kaya.
Di naman.
Si
Sa inyo lang kamo, ah.
Jens kay
Hi. Do,
My God,
Kamot niya.
Ara ka na.
Sis, ara ka gali, sis. Yan, ka lang ako nakita.
Ano, sis man? Sis man?
Nag-inintra man sa istorya. Bala nang crush ko niyang isa.
Ay,
Oh!
Pungko, pungko, hindi maguya.
Wow, sana all. Sana all. Brad. Hindi ko, kuya ko.
Crush ka kano niya?
Sulod ka mo, di?
Ay, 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 aray sa'yo.
Crush ka kano niya, nang dugay ka na kano niya.
Eh, ang problema, crush ta ka.
Ay, di, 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 bro. Join ka man di, may space Ay, Mumay, okay.
Hindi na, diri ko kay Mumay, ah. May bayad niya, dira, wala.
Ah, ang pila na, 150?
200.
Lantaw, do isa, oh, nakasimple lang, oh, to, nakapwesto na, oh.
Kapwesto na kami, ari na kami duwa.
Wow. Kanami man guro, kung kita ko nakaptan ka sa likod, no?
A few moment before.
Magkahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig ng tunay.